Hi guys! So gawa naman tayo today ng ating cheesy chopped potato. Dahil kapag natry nyo to at natikman ay swak na mapapasarap din kayo. Tapos napakadali niya lang gawin dahil ang kailangan lang natin dito ay itong mga patatas natin.
Kayo. Natin.
Maganda sana kung marble potatoes nga ang gamitin natin dito, pero ito lang yung mga available na size ng ating mga patatas.
To.
Kaya chinap ko na lang ito ng pa-cubes at ilalagay na natin dito sa ating tubig dahil iboboil natin ito ng five minutes nga lamang.
Tas. At.
Ayan, check lang natin ito kung malambot na nga ang ating mga patatas.
Ayan.
Kaya kapag okay na ay ihain na natin. Ayan, after nga natin maboil ang ating mga patatas ay iprito na din natin ito. Kaya naglagay na din ako dito ng ating mga pampalasa gaya ng asin, pepper at itong garlic powder lamang.
To.
Then halu-haluin lang natin ito para hindi masunog ang ating mga nachop na mga patatas. Tapos kung sa tingin nyo ganito na nga ang itsura ng ating mga patatas ay ihain na din natin ito dahil luto na nga ang mga ito. Kaya ang next naman natin gawin ay itong cheese sauce natin. Bale, ganito nga yung proseso ko sa paggawa ng ating creamy cheese sauce.
Ten. Sauce.
Gumagamit lang ako dito ng ating evap, tapos itong melted cheese natin. Then, halu-haluin lang natin ito hanggang sa matunaw yung mga nag-grate nating cheese. At nilalagyan ko din ng ating cheese powder kasi ito talaga yung pandagdag lasa at pangdagdag kulay na din.
Cheese.
Kaya kung gusto niyo pang dagdagan ng cheese powder para tumingkad ang kulay ay pwedeng pwede.
Kaya
At dahil malapot pa nga ang ating cheese sauce ay nilalagyan ko lamang ito ng ating tubig.
pwede.
So okay na nga itong nagawa nating cheese sauce. Kaya ilagay na nga natin dito sa ating mga na-chop na mga patatas.
Kaya
O diba, kahit nasa video pa nga lang talaga ay nakakatakam na siya. Kaya para sumarap lalo ay naglagay na din ako dito ng ating nalutong bacon.
pero kung wala naman kayong bacon ay okay na din yung ham.
Tapos itong seaweeds para pandagdag palamuti at dagdag lasa na din. Kaya charan, ito na nga ang ating cheesy chop na potatoes.
Kaya
Kaya naman kung potato lover ka talaga kagaya ko, ay pwedeng pwede mo talaga ito matry at matikman.
ay
Kaya ito na nga, hindi ko na mapigilan na tikman ang aking ginawa dahil sarap na sarap na naman talaga ako dito.
kaya
Bukod nga sa napakadali niya lang gawin, ay masarap talaga yung pagka-cheese sauce niya.
to niya.
Dahil creamy-creamy talaga siya at bagay na bagay dito sa ating mga patatas. Kaya kung gusto nyo itong itry, ay itry nyo na. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!